So hello guys, so ito pala yung order ko sa Shopee. So ito guys is front shock for Honda Wave Alpha CX. Kasi yung sa akin kasi guys is may tagas na at saka hindi na din, pangit na din yung play niya. Oh, pangit na yung play niya. So umorder ako ng bago. Medyo mahirap din siya guys, no, hanapin, especially sa mga Honda Wave CX 110 kasi iba siya sa ano eh, sa ibang wave din. Dito guys kailangan nyo spacer. Yes, kailangan nyo spacer dito. Pag wala kasi may malaking space dito sa left side. Oo. So ayan guys, no. So ito yung bago guys. Ayan. I-share ko din yung link kung saan ko nabili. So ito yung motor ko guys. Yan. Honda Wave CX 110 Alpha. Yan. So yung front shock ko is original pa yan guys. Matagal na din. So ang ginamit ko na sukat dito sa ano, 19 tsaka 14. 14 dito sa left side saka right side 19. So medyo matigas siya guys. Pangalawa ko pa to inano kasi nagpalit din ako ng gulong. Yung gulong ko nagpalit din ako dyan. Dito naman guys, tinanggal ko naman yung tatlong bolt nasa ilalim ng fender. Nasa 8. Ang kunin yung size is 8. 8 socket, 8 mm socket.
At dito naman sa side guys, meron ding bolt din dyan. 8 din yung kunin nyo din. 8 mm din. Kinuha ko is open wrench. So ayan guys, no, natanggal ko na. So 5 palang bolt yung dapat nyong kunin yan para matanggal yung fender. So upon inspection guys, no, so tumatagas talaga, may oil talaga siya. So dito naman guys, may apat na bolt naman, 19 yung sukat ng sakit. So medyo matigas siya guys, no, kasi first time pa, from factory pa to eh. So para hindi ako mahirapan, binili ko muna yung gulong para hindi ako mahirapan magtanggal. Temporary lang naman. Matigas talaga siya guys, no. So hanap ako ng tubo. Pahabain natin yung handle. Hanap pa ako ng tubo dyan eh. Yan. Yan. <clears throat> So ayan guys, kuha ko na yung luma. So ayan guys, yung spacer ko. Ayan. At yung bago ko front shock. So ayan guys, unahin ko tong left side. So i-level ko lang to guys, no? Same din sa right side, left side. Dapat magka-level sila.
So ito guys, binalik ko na din yung fender. So ano yung ginawa natin una, yun din gagawin natin in reverse. Yan, balik ko na.
So ayan guys no, na ano ko na, napalitan ko na. So ayan guys no. So sa mga interesado guys, check my description or comment section na nakapin. As a spacer naman guys, so binili ko lang sa shop, marami dyan sa motor shop. So ito lang guys.